Hindi raw prioridad ni Pangulong Bongbong Marcos na amyendahan ang saligang batas. Anya, may mga isyu na dapat tugunan ang kanyang administrasyon. Nakatutok dyan si Raymond Tinasa.
Inamin ni Senator Imee Marcos na matagal nang sinasabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi siya pabor na amyendahan ang nineteen eighty-seven Constitution. Sinabi ni Senator Imee, pagsayang lang ng oras at nakasira pa sa pagresolba ng administrasyon sa tunay na problema ng bansa. Ayon kay Senator Marcos, ayaw talaga ng kapatid dahil abalang-abala siya sa pagbangon ng ekonomiya. Inihayag pa ng senadora, hindi ito ang tamang panahon para itulak ang charter change maliban sa hindi rin ito ang mahalagang bagay na makapagpapabago sa buhay ng mga Pilipino sa kasalukuyan. Noong Disyembre ng nagdaang taon, sinabi ng Pangulo na may pag-aaral na ginagawa para amyendahan ang saligang batas, pero ang pangunahing layunin ay hikayatin ang mga investor na mamuhunan sa Pilipinas. Itong Lunes, inihayag ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na inatasan sila ng Pangulong Marcos na manguna sa pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas. Ako, si Raymond Tinasa para sa Kwentong Politiko.